Hello po, ako si Jon, fourteen years kidney transplant. Ngayong araw to, magbabasa tayo ng tanong. Ito po yon. Kuya, ask ko lang po, pag po ba may nalabas na protein sa ihi mo, tapos foamy na ang ihi mo, need na ba ng dialysis o kaya pa po sa gamot? Um, wait lang, babangon muna tayo. Um, alam nyo, marami nagtatanong sa akin ng mga ganito. Siyempre, hindi naman po ako doktor and iba-iba po tayo ng sitwasyon. Kaya palagi ko pong sinasabi, disclaimer lang din po palagi, na ang lahat po na sinasabi ko dito is based lang po sa experience ko. Based lang po sa mga nangyari sa akin. Para ito yung Tagalog ko lang ah. Um, based lang po sa knowledge na meron ako. Ngayon, at the end of the day, kayo pa rin po ang magde-decide kung susundin nyo ako or hindi. Pero wala po akong sinasabi na gawin nyo yung ginagawa ko. Um, ang tanging ginagawa ko lang po is mag, mag-share lang po ng experience ko. Anyway, um, alam nyo kasi, um, baka kasi nagkakaroon ng confusion about sa foamy na ihi. Ngayon, kapag yung ihi nyo, ang ibig sabihin kasi ng foamy yung bula. Like parang ang kala nyo yung bula na pa, alam nyo sa beer, kapag nagsasalin kayo ng beer, yung bula, yun ang foamy. Meron kasing bubble sa tinatawag sa ihi. Yung, yung tipong pag-ihi mo, bubula siya, pero nawawala din, which is normal yon. Lalo na pag konti kayong uminom ng tubig, mga ganyan-ganyan, di ba? Pero ibang usapan kasi kapag yung ihi mo ay eh, yung bula ng beer. Parang bula ng beer, parang ganon. Um, kapag ganon kasi, mas maigi kung magpa-check up kayo sa doktor. Hindi naman kailangan ng Nipro. Kahit yung mga family doctor nyo, magpa-check up kayo, magpa-urinalysis kayo, magpa-creatinine kayo, magpa-C B C kayo, magpa-test kayo, walang problema, di ba? Ngayon, kung namamahalan kayo sa rate ng mga ospital, pwede kayo sa mga diagnostic center like mga, paano, mga high precision, mga ganyan. Mas mura yon compare sa mga hospital, kahit government hospital, mas mura sa mga diagnostic center lang. Um, wala pong masama kung magpapatest kayo and wala po akong idea kung ano, kung gaano karami na yung protein na nailalabas nyo sa pag-ihi nyo. Um, parang, para magkaroon lang tayo ng peace of mind, magpa-check up kayo sa doktor nyo. Yun ang pinaka-importante. Marami rin kasi nagtatanong sa akin, Kuya, pwede ba akong uminom ng ganito? Kuya, pwede ba akong uminom ng ganun? Ang palagi ko pong sinasabi, depende. And mas maigi po na yung doktor po ang magsasabi sa inyo. Kasi ayoko magsabi ng, oo, pwede yan, oo, pwede ganyan. Kasi ayoko yung mapahamak. <laughs> Ayoko kayong mapahamak, diba? Kaya ako gumagawa ng ganitong content para maayos natin lahat. Ayoko magsabi na pwede sa iyo yung ganito kasi pwede sa akin. Pwede kayo uminom ng gamot ng ganito kasi pwede sa akin. Ayoko po sabihin yun.
'Di ba? Gusto ko um, gusto ko maging safe. Gusto ko yung sasabihin ko sa inyo, yung sigurado ako na pwede sa inyo, which is hindi maapektuhan yung kalusugan nyo, hindi maapektuhan yung health nyo na sobra-sobra, 'di ba? Kaya kapag hindi ako sigurado, ang payo ko sinasabi, uh, magtanong kayo sa, to- sa doktor nyo, kausapin nyo yung doktor nyo kung ano yung pwede sa inyo. Uh, maybe pare-parehas tayong nagkaroon ng problema sa kidney, pero iba-iba pa rin tayo ng sitwasyon, iba-iba tayo ng kondisyon ng katawan natin. Ang tanging makakasagot lang po talaga niyan ay yung doktor po. Yun lang po, sana nakatulong tong video na to. Kung, kung may, kung may natulong ako sa inyo, pa-comment naman and also pa-follow na rin na ng mga social media natin, Jon ARBOys. Facebook page, TikTok, YouTube channel. Ingat po palagi kung nasan man tayo, mas importante pa rin ang kalusugan natin. God bless po sa ating lahat.